Gusto mo ba na ikaw ay mamimiss niya araw-araw? At hinding-hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap, kahit sa cellphone man lang kung L D R kayong dalawa. At bawat oras, ikaw ay mamimiss ng taong mahal mo. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang mahal mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ito'y napakasimple at paniguradong ito'y napaka-epektibong ritual at makakatulong ito sa iyo o sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ako ay mamimiss mo araw-araw. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang hiwa ng luya, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. Kunin ito at ilagay sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at hiling. At pagkatapos ay balutin mo. At bago mo ito dalhin o isilid sa bulsa mo, ay hawakan mo muna saglit ang ritual, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses. At pagkatapos nito, pwede mo nang dalhin kahit saan ka man magpunta. Dalhin ito hanggang kailan mo gusto. Basta isilid lamang ito sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At paniguradong palagi kang mamimiss ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At pwede mo banggitin paminsan-minsan ang nakasulat sa papel kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.